And hello guys, my name is Prince at hindi, nagbabalik ulit ako para kumustahin ko na kaya. At saka matagal na ako din nakapag-subscribe. At puro shorts lang ako. At ngayon magbabalik na ako. At ako ay video na. Puro video kahit kailan. At hindi na ako mahina. May huge na rin ako. Hindi na ako mahina tulad ng dati. Puro Q lang. Mga hanggang seventeen K lang pinakamalakas ko. At yun, diamond ko da dati seven million na. At ngayon, eighteen billion na. Kasi dati, lumami ako na Robux. At, at tapusin natin to. Let's play the game. At tayo ay nasa Pet Simulator X. Ito yung huge ko. Ayun. Huge Emotional Agony. Maganda ba? Ha? Comment, comment. Maganda ba? Ah, ano yan? Ito, may ano ako, kapibara. Ito yung pinakamalakas kong pet eh. Na-scam po ako ng dalawa. At na-scam ako. Nagtataka ako bakit nawala ang aking Titanic. Oo, oo nga. At tayo ay pupunta muna tayo sa... Oh, wait lang. Bago muna may nagbibigay sa akin. Sino to? Wow! Aba! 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 Binigyan ako ng kapitbahay ko na kaibigan ko ah. Ali Cutes! three billion. Two days ago pa pala to eh. Sino ito? Sa kanya. Oo, ibigay ko ito sa kanya. Ibigay natin sa kanya kasi ten K lang yun. Okay, twenty-one billion. Uh, pupunta muna tayo sa normal. Kasi wala pa akong ten plus huge. Punta tayo sa normal. Okay, punta na ako. At napakabagal! Napakabagal mo! Bilisan mo! Tagal! Ay, may skip na pala. Loko ka, pinahiya mo pa ako sa mga... Wala. Wala yun, wala yun guys. Wala. Wala nga ni. Doesn't any... Tagal naman na signal. Ayun. Nagdalag na naman ako. Eh! Ba't na naman nga niya ako naglalag? Pag sa computer kasi, hindi ako masyadong malag. Pag nasa cellphone ako, pag nasa ano. Ah, ingay, ingay, napakaingay ah. Wala, forty-one billion na. Ang gagalaw na to, kung ano pwede natin dito mabili. Ito. Ano na to? Ah, uh, Titanic. Aba, si Zip na naman ah. Matagal ka na naglalaro dito ah. Saman ka pa.
Mag-scam tayo ng isang Titanic. At kunyari, bibigyan natin siya five thousand Robux. At dito to, sana meron naman. Ay, putik, sana. Ay, sa baka meron ako mag-i-scam. Ewan ko lang kung may scam ko na ito. Ay, hindi. Sana nga eh. May scam ko eh. Yung Titanic eh. Skip mo natin. Da, dyan eh. Oy, ako yung pinakamalakas. Ay, bibi na. Putik yan! Putik. Diba, V I P? Na. Tanungin natin siya kung gusto niya. Bro. Uy, ang pangit mo. Bro. Magsalita ka. Bro! Magsalita ka. Ay. Bro. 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 Ano ba? Tulog ka ba? Bibili ka Titanic ko pag ako yumaman. Lupit pala na ito. Trader pala ito na shiny ah. Trader ah. Aba, ito na ito, Titanic. Hoy, bro! Wala ka nga dyan. Sa iba na lang ako magbebenta. Sa iba na lang ako mangingi. Short naman ah. Wait lang. Iyon mo na ako tubig. Okay, nakainom na ako tubig. Grabe naman. Seven. Putik na yan. Putik na yung diamond na yan, seven. Oh! Grabe naman. Ito, bagay na to. Ay, naku! Putik na yan. Ba't si Zip? Naman, tapos ako dito. Dito naman tayo sa Titanic Dominus at Astra. Karta naman natin sa panghula natin. Pero ano, check, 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 check. Dang. Sana lahat naman may Titanic na ano. Sana dalawa rin Titanic na pinakamayaman sa buong mundo. Ang meron Titanic! Ngani!
Okay, nasa plaza na ako. Tapos, ah, bilis ko ah. Yun, si Febri. Wala si Febri. Febri, nasaan ka na? May sasabihin ako sa'yo. Ibig sabihin gumagalaw si Febri kasi wala siya dito sa tindahan niya eh. Ngayon yung paninda niya, oh. Titanic Luminous Astra. Aba, nasaan ka ba? Febri. Ah, para... Ito siya, ito siya, si Febri. Febri. Hindi. Si ano pala yun. Tawag doon. Okay, Febri. Si Bella. Bella siya, Bella. Kambal kasi. Talaga si Febri ba to? Febri! Si Febri ata to eh. Ba't iba yung pangalan? Baka siya yun. Wala nang ibang Febri. Ingay naman na ganun. Ano na, sino to? Ah. Febri! Nasaan ka ba, Febri? Scamin kita. Naku naman, nawala pa si Febri. Oy, Febri. Baka yun. Hey. You want five K Robux. Oy, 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 nasan ka? Oy, oy. Ito si Febri! Oy. You want five K Robux? Hindi ako si Kuya L. Ako si Prince. You, you want five K Robux. Robux. Putik niyan. Lahat ng malalakas eh. five K Robux. Okay, bibigyan daw tayo pet. Trade. Sige, the Loof. Baka tabad naman natin the Loof.
Putik yan! Aba! Putik. Wala! Ah, okay. Bigyan natin, ano? Sabihin natin, yes. Ah, scammer ako. Bala ko lang. Si Febri ay sumagot. Ay, Febri! Putik niyan. Bah, ba't puro zero? Ah, lupit ah. Febri, ngani. Febri. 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 Tulog ka ba, Febri? Sa iba nga na nga tayo, guys. Nakakainis naman to sa Febri. Bah, ibang pera to ah. Diamond. <laughs> One piece of supers. Eh, ang putik niyan. Ano ba yan? Mga may may tay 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 ah, ah, ano ah, ah, ah. Ang gana naman nagbebenta ng mga Titanic. Kulit. Ito tayo. Ah, ito! Malupit to. Ito. Kunin niyo ba na ito mga hula? Ay, di. Parang na, na ano ba natin to? Comment kaya kaya. Comment. Comment. Kung naano natin to. Lantine. Ina. Ngatine. Chikane. Ay, naku! Si Zip na naman pala nagbebenta. Ayoko na. Ayoko dito magbenta kay Zip. Scammer yan, scam. Kanina pa yan. Ito malapit to eh. Jellyfish. Ito lang nagbebenta eh. Ito yung pinamakit eh. Eh, yun ano, kapibara. Pwede. Ah, baka kaya ano na lang. Hindi. Di ba wala si Zip? Eh, di, tatlo yung Titanic niya eh. Hindi, dalawa lang pala. Yung parang Titanic na pusa, pero kulay green. At saka yung tawag. Yung pusa rin siya, kaso nga lang ma, ma ano, para siyang paglong, pareha ba? Meron niya ulo. Dati na. Wala ko signal ah.
Nako, lag na naman. Lag na lag na naman. Ah. Taytay! Taytay! Pina lang natin three K. No. Ah, ang ganda naman pala. You want five K Robux? Gumagalaw siya, diba? Hoy, tulog ka ba? Ba? Alpit na. Aba, hindi, hindi. Nag-ayos siya, nag-ayos. Hoy! Huwag mo ako takasin. Ay, naku, saan na naman siya pupunta? Putik na yan. Nag-leave! Ang gara naman. May sasabihin ako sa'yo eh. Bing... Kabingi mo naman. Saan yun, saan yun, saan yun? Tara. Ito ba yun ano? Punta ulit natin yun, punta natin yun. Si Taytay. Loko ka, ba't mo ako tinakasan? Ay, may sasabihin nga ako sa'yo at nanatanong kita kung gusto mo five thousand Robux. Kahit wala naman ako Robux. Ayun o. Ay, hindi. Hindi pala kita. Oy, ay, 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 Taytay! Nandito ka ba, Taytay? Putik na yan. Ba't isa lang? Gusto ko kay Taytay kasi ang gara ba na may mga hawak na Titanic eh. Hindi nagsis... Baka di. Sino? Ay, put... Si ano? Si... Ah. Tulong tayo. Tulong! Help me, please. Putik na!
Di mo tinutulungan. Bahala ka dyan. It will fire agony. Si Jackie. Jackie! Ayoko nga ni. Yung video tuloy na galaw. Stay na nga ako. Ja, Jackie. Putik na yan. Ah, babae na na, babae maputi. Babae maputi. Babae maputi. Bayaman na rin ah. five, two trillion ah. Babae puti. Di naman to. Si Fluffy naman to eh. Babae maputi. Nasaan ka ba, babae maputi? Nasaan ka ba? Mal, baka lagi, hindi nandito pa rin pamunta. Ah, tat- Inis na ako. Mariam, sino ka? Malupit ng witch na ito ah. Godzilla. Ano pangalan niya mga Godzilla? Ay, naku, wala tayo mapagpila. At guys, dito nagtatapos ng video ko. Dahil wala na akong ma-scam na Titanic at di ko makita. At sa susunod tayo mag-scam. Bye-bye! Guys, paalam na guys ha. Susunod ulit. Bye-bye!